Welcome sa kitchen ko. Este. Sa kitchen ni Lyka. Ha ha ha!
Hello mga friendship! Let's go cooking! Yan ang mga sangkap natin. Yan ang baboy. Minsan hayop, minsan ikaw. Sunod ay itlog. Hindi porket dalawang itlog mo, dalawa na rin ang syota mo. Ang susunod natin ay ang ampalaya. Sabi nila, ang ampalaya daw ay maraming gamot. Sana magamot din ang sugat sa puso mo. Ang sunod ay ang kamatis. Kamatis para sa dakilang tangang piniling magtiis. At ang isusunod naman po nating rekado ay ang bawang. Bawang para sa pag-ibig na nasayang. At ang sunod ay ang sibuyas. Mahal kita noon yon at di na ngayon. At pagkatapos, igisahin po natin ang lahat ng rekado. Ayan, sa gisa. Ilagay na rin natin ang ampalaya sa mga ginisang rekado. Kasama na dyan ang itlog mo. Este itlog. <laughs> Ayan. Halu-haluin na para kang chef. Chef, araw-araw. Umaga, tanghali, gabi. Yan, lagyan na rin natin ng seasoning, asin, at saka chili pepper. Ayan. Pagkatapos, hintayin na nating maluto. Voila! Ayan na ang aking ginisang ampalaya. Ang sustansya ng aking buhay. Kain din ng ampalaya para matuto kang magpalaya. <laughs> Kain po, let's eat!
Salamat sa panonood mo, sana ay may natutunan ka.
Let's have lunch!
Sa kitchen ni Lyka. Ha ha ha!